Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na PBA, NBA at Gilas Pilipinas update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat, kabayan. Bago ang lahat mga kabayan, dahil masyado na pong dumarami ang mga fake news sa ngayon ay mag-fact check po muna tayo. Fake news po mga kabayan ang balitang hindi daw masaya si Stephen Holt sa paglipat nito sa team ng Barangay Ginebra. Sa katunayan nga po mga kabayan, sa katatapos lamang na PBA Media Day na ginanap noong Martes sa Dale Park Event Hall sa Pasay City ay nagpahayag ito ng excitement sa paglalaro sa Ginebra sa darating na season. Marami talagang rason para maging masaya siya sa paglipat sa pinakasikat na team sa PBA na Barangay Ginebra at ang unang-una na nga rito ay ang pagkakaroon niya ng mas malaking chance na makuha na niya ang kanyang inaasam na unang kampyonato sa PBA. At sa ganda nga ng lineup ng Gin Kings sa ngayon, hindi talaga malayong makasungkit nga ito ng panibagong championship. 32 years old na po si Stephen Holt mga kabayan, kaya't medyo bilang na rin ang mga taon na itatagal niya sa paglalaro sa PBA, at kung mananatili pa rin nga siya sa dati niyang team na Terrafirma Dyip ay malamang na maging mas mahirap para sa kanya ang makakuha ng kahit isang kampyonato man lang. Kaya't masasabing maswerte talaga si Holt sa pagkuha sa kanya ng Barangay Ginebra. Alam naman nating lahat na kung mas maraming championships ang mapapanalunan ng isang team sa PBA, ang kapalit nito ay mas malaking sahod dahil sa mas maraming bonus din na matatanggap ng mga players mula sa team management. Sinabi rin ni Stephen Holt na naging madali ang transisyon niya sa paglipat niya sa kanyang bagong team dahil all set na ang culture ng Barangay Ginebra. Sa kanyang pahayag sa mga reporters ay sinabi niyang he is there to win at naniniwala siya na dahil sa kanyang taglay na attitude sa paglalaro ay talagang bagay siya sa culture ng Ginebra at alam niya na ang Barangay Ginebra ay lumalaban para sa championship at yan daw ang kanilang inaasam. At para sa iba pang PBA update para sa araw na ito, magiging 6 days a week na ang schedule ng mga laro sa PBA mga kabayan. Magkakaroon na tayo ng PBA overload dahil sa unang buwan ng PBA Season 49 ay 6 na araw na kada linggo ang magiging schedule ng mga laban. Ayon kay Commissioner Willie Marcial, binago ang schedule ng PBA for the first month of Season 49 na ginawang 6 times a week para magbigay daan sa Gilas Pilipinas campaign sa second window ng Asia Cup qualifiers at para sa participation ng San Miguel at Meralco sa EASL. At isang magandang balita naman para sa mga PBA fans na kabayan natin sa Ilocos Sur dahil ang Barangay Ginebra at Rain or Shine Elasto Painters ay dadayo sa inyong lugar at magtatapat para sa PBA 49th Season's first out-of-town game sa August 24 at gaganapin sa Candon City Arena in Ilocos Sur. Siguradong magiging maganda ang tapatang ito ng koponan ni Coach Yeng Guiao at Coach Tim Cone.
Matatandaang hindi na itago ni Coach Yeng ang pagkadismaya sa blockbuster trade na pinasok nakaraan lamang ng Ginebra at Terrafirma Dyip. Masasabing dehado ang ROS sa labang ito dahil sa ganda at lakas ng lineup ng Ginebra, pero siguradong pinaghandaan na rin ito ng koponan ni Coach Yeng Guiao. Aabangan sa Rain or Shine ang magiging performance ng bagong rookie nito na si Caelan Tiongson na makakasama ang ibang mga players ng ROS kabilang na ang veteranong si Beau Belga. Inaabangan na rin ng libo-libong fans ang bagong Ginebra team ni Coach Tim Cone na pangungunahan pa rin ni Justin Brownlee na makakasama na ngayon sina Stephen Holt at ang rookie na si RJ Abarrientos. Please don't forget to subscribe at maraming salamat, kabayan.